Hello mga kapatid! Welcome back to my YouTube channel, Cael Concepcion. Mga kapatid, kakaiba naman ang lulutuin ni ate ninyo ngayon sa itlog. Ito ang ulam namin sa tanghalian mga kapatid. Late na ako nagluluto mga kapatid kasi nag-grocery pa ako. Ngayon mga kapatid, itong 6 na itlog. Tagdalawa-dalawa kami sa kasama ko. May repolyo, ito na yung sibuyas, bawang, ginger, at saka siling maanghang, sibuyas sa dahon. Siyempre ang asin at paminta at toyo. Ang gawin ko nito mga kapatid, ang tawag nito sa akin ngayon, itlog na basoy. Kasi wala kaming karne, no? Kaya itlog basoy ang gagawin ko. Let's go na sa kalan mga kapatid kasi mainit na yun. Naalisin ko muna kaunti yung mantika mga kapatid, yung kalderin kasi sobrang ng aso-aso, baka mag-ano, liliyab. Ako doon sa may apoy kay sobrang ang init na eh. Kaya paanahin ko ng kaunti, baka liliyab paglagay ko ng mga ano, bawang at saka sibuyas. Okay na mga kapatid, ibalik ko na sa may apoy. Oh, let's go. Mag-ano na kapatid, igisa na natin yung sibuyas, saka ginger, bawang at saka siling maanghang. Yan mga kapatid, bawang muna. Bawang. Ko na yung bawang, sibuyas, at saka ginger. Kasi wala akong stand sa ano mga kapatid, sa cellphone. Kaya sabay ko na yung ginger, sibuyas, at saka yung siling maanghang. Yan. Hinahinaan muna natin yung apoy mga kapatid, no? Ayan na mga kapatid. Pwede na. Wow, ang bango na ng ano ah. Ang ginger. BAS-OY na itlog. So wala kaming karne dito na karneng ano, yung karne pang basoy. Itlog lang na ang gagawin ni ate. Panibagong luto sa itlog ni ate. Mga kapatid, ilagay na natin yung egg. Ayan, nilagay ko na yung egg mga kapatid. Ayan. Ngayon, siyempre, timplahan natin ng asin. Kapatid, timplahan natin ng asin.
Ayan natin. Yan ang itlog sa BAS-OY. Yan. Paminta na mga kapatid. Ilagay ko na mga paminta mga kapatid ha. Ayan. Ano, lagyan ko na ng soy sauce. Lagyan ko na ng soy sauce mga kapatid, no? Yan mga kapatid, lagyan natin ng soy sauce kaunti parang basoy, basoy. Ay! Okay. Basoy yan mga basoy. Mix natin. Yan. Ayan mga kapatid, lagyan natin ng tubig. Yan mga kapatid, lagyan natin ng tubig mga kapatid. Hanggang pakuluin ang pakuluin. Yan. Uy. Oh, ayan, basoy na yan. Oh, ha? Black basoy. <laughs> Now mga kapatid, kumukulo na ang ating basoy na itlog. Yan. Nilaga ko yung itlog mga kapatid muna ha, bago ko nilagay dyan. Now mga kapatid, ilagay na natin yung cabbage. Cabbage o repolyo. Yan. Wow. Next naman. Kapatid, nilagay ko na yung repolyo sa ating basoy na itlog. Yan. Yan. Kung sa karne pa yun mga kapatid, meron yung buto-buto dyan. At saka yung laman. Yun ang basoy. Pero sa akin, basoy na itlog. Yan, basoy. Takpan muna natin mga kapatid. Takpan muna natin mga kapatid ang ating basoy. Yan. See mga kapatid, tingnan natin yung basoy natin na itlog. Oh, wow. Kumukulo na. Tikman natin. Tikman natin ang lasa. Tikman natin ang lasa mga kapatid sa basoy na itlog ni ate. Ulam ito ng pampobre mga kapatid. Pero pampobre, pero atika masarap. <laughs> New version sa basoy. Basoy itlog. Tikman natin kung tama-tama na ba yung timpla ni ate. Wow, sus, masarap ng ano. Ano yung luya. Basoy na basoy talaga. Oh.
Isang pirasong itlog yan mga kapatid. Ano ko, na batil-batil. Ayan. Ilagay na natin itong dahon sa sibuyas natin mga kapatid. Wow, super kulo na. Ilagay na natin yung dahon sa sibuyas. Yan na mga kapatid, nilagay ko na yung dahon sa sibuyas, ha. Mix natin. Wow. Masarap to. BAS-OY na itlog. Woohoo! Oh. Ito dalawang piraso kami dyan sa itlog mga kapatid. Ah, si. Si, itong ano natin, ganyan. Oh, ha? Oh, kumukulo na. Maluto na siya talaga. Tikman natin ulit. Ah, tikman natin mga kapatid. Oh, yan. Higop, higop, ho. Tikim, tikim, tikim. Tikim, tikim, tikim. May si ate na lang. Wow. Ano talaga yung luya? Talagang pila, basoy na basoy na karne. Mga buto-buto, pero atika. Itlog lang pala. <laughs> Kapatid, ilagay na natin to. Yung ano. Ayan mga kapatid, ilagay na natin yung isang itlog na ginabatil natin. Charan! Yan mga kapatid, oh. Ikot lang yan. Okay. Mix. Mix. Oh, ha? Wow. Ready to eat na mga kapatid. Let's eat na. Is the coco ready? Ito yung BAS-OY na itlog. Yum, yum, yum. Yum, yum, yum mga kapatid. Oh. Okay mga kapatid, thank you for watching and God bless always. Kasi ano nang time dito, ito nang ulam ng tanghali itong time kasi late kasi ako nakaluto ngayon kasi galing ako ng grocery. Tingnan mo. Oh, malapit na mag-alauna. Tingnan natin ulit ang ating BAS-OY mga kapatid. Wow. Oh, ho, ha. Wow, luto niya. Wow. Ito yung ano, pinobre nga ulam pero masarap. Oh, okay mga kapatid. Thank you for watching and God bless always. Bye.